Hello mga ka-farmers, ayan, magandang uh, hapon po sa inyong lahat at uh, dito po sa amin, sa aming uh, probinsya ay uh, malakas po ang ulan at uh, may mga hangin. Buti na lang at uh, nailagay namin ni tatay itong uh, bubong ng kulungan ng mga baboy. Ayan, tinapos namin noong uh, Lunes. Ayan, katatapos ko lang sila pinakain. Ayan, bibilis nilang lumaki kahit may lahi silang uh, native. Ayan, talagang uh, malakas yung habagat ni Bagyong Carina. Ayan, yan po yung uh, binuhusan namin, uh, retaining wall. Pag uh, maayos-ayos na ang uh, panahon, ay uh, uumpisahan naming uh, i-renovate yung mga kulungan. Lagyan namin ng uh, hollow block at palalawakin. At uh, dito namang banda ay gagawa kami ng kanilang uh, kulungan, uh, gestating pen. Ayan, lumalaki na yung kanyang tiyan. Uh, ang uh, due date nito ay sa September fifteen. Ito yung kanyang uh, first na mga anak. Bali, anim ang natira. Yung mga tatlo, bali siyam sana ang mga ito kaso namatay yung tatlo.
Ayan, pinapakain ko na siya ng uh, gestation feeds, feeds. Gestating feeds. Ayan, para ma-develop yung kanyang matres. Ayan, pasensya na kung hindi marinig yung aking boses kasi malakas yung ulan. Ayan po. So, mag-ingat po tayo sa uh, bagyong ito. Kahit uh, papalayo na ng uh, area of responsibility. At uh, maraming salamat po sa panonood.